Ayun, una kong tanong, syempre from rapper papunta sa artista. Gaano kahirap ang transition pag galing sa music then biglang mag-aartista?
Well, parehas naman siyang mahirap. Kaya lang kasi ang pinagkaiba, yung rap, eh, talagang yun talaga yung pinili kong ano, yung pinili kong journey o yung pinili kong passion o yun yung pinangarap ko.
Mm.
So, kahit sobrang hirap niya, dahil ginusto ko siya, so parang dumadali. Parang yung trabaho nagiging libangan siya.
Mm. Ay, yung pag-aartista naman.
Yung pag-aartista, mahirap din siya, pero hindi mo kasi siya pwedeng ikumpara sa pagra-rap dahil nga sobrang hirap ng pagra-rap. Pero sobrang hirap din ng pag-aartista. Kung titimbangin ko, mas mahirap yung rap.
Eh, ba,
Dahil ang rap kasi para sa akin technical na siya, eh. Marami siyang saklaw.
mm.
So from amateur, yung pinagdaanan namin ng mga unang recording pa lang, yung naka 8-track o yung nakalimutan ko yung analog, mga ganun pa lang.
Mm. Mm.
So doon pa lang struggle na, wala kang pera, wala kang pampagawa ng music or ng beat, magko-compose ka.
Mm.
So lahat ng hirap nandun. Sa pag-aartista ang mahirap, siguro natapat lang din na may edad na ako bago ako naging artista. So ang mahirap doon dahil action yung naging napuntahan kong ano.
So parang mas nakakapagod ang artista.
Mas nakakapagod siya. Pero dahil gusto ko rin siya kasi isa rin yun sa pinangarap ko. Dati iniisip ko nung bata ako, ano pinaka-highest attainment ng isang rapper?
Mm.
So alam ko, dalawa lang ang pwedeng puntahan, artista tsaka politiko. Yun yung pinakamataas na pwedeng maging ng isang rapper bukod sa pagpo-produce o sa pagdidirect. So, kung ano ka kasi, kung artist ka talaga, lahat yan kaya mo eh. Lahat yan kaya mo. Pero para sa akin, dahil nga ano rin ako, isa rin akong critics. So pag pinapanood ko yung <laughs> sarili ko, sa totoo lang hindi ako natutuwa.
Hindi ka natutuwa? Bakit?
Pero sabi nila, normal naman daw akong umarte. Normal daw naman akong umarte. So para sa akin, compliment na rin yun. Kaya lang dahil nga ako medyo may pagka-perfectionist din ako. So kung ako yung producer, kukunin ko si Basilio, baka
Iibahin.
Last option natin 'to, ah. Baka may makuha pa tayong iba.
Ayun, sa last question, kuya, ano yung mga natutunan mo sa Probinsyano na pwede nating i-apply sa sarili natin o sa career natin sa another journey natin, halimbawa sa music or sa buhay?
Oo. Mm. Well, yung Probinsyano naman kasi talagang kahit hindi mo itanong yung tanong na yan, nasa Probinsyano kasi yung makaka-relate ka sa pang-araw-araw na pamumuhay natin. Minsan yung pinapakita namin doon, yun yung nangyayari talaga araw-araw. So, naa-adapt namin yun. So, mas malapit kami sa katotohanan.
So mas nalalaman nyo kung ano yung mga
Oo. Tapos, syempre yung pulso ng masa na ano namin, tapos nagbabasa rin kami ng mga comments. So, minsan pinaghahalo-halo yon or sa comments, sasabihin ng mga tao, ay ganito mangyayari, ganito mangyayari. Doon maiiba.
iniiba.
Doon maiiba. Kaya yung mga nagmamarunong o ano, huwag kayong mag-alala, hindi mangyayari yon dahil sa kanila kami kumukuha. Yun yung pang-interact namin.
<laughs> Pambigo. Pambigo nyo.
Pang-interact namin na, syempre, sanay na tayo pagka-action. Sa huli dadating yung pulis. Tapos, syempre, may mamamatay o ano. Pero sa amin kasi, binabali talaga lahat na kahit kaming mismong mga artistang nandun, nagugulat sa mga nangyayari.
Iba pala ang ano, no?
Iba. Ako, iniisip ko,
So wala pala kayong binabasang script, no? Kung meron, minimal lang.
wala, wala. Oo, meron lang kaming plot na gano'n.
So hindi nyo alam yung kabuuan ng buong ano, no?
Hindi namin alam. Halimbawa, ngayong 9 AM, ito yung pinag-uusapan, pwede siyang mabago after lunch.
So habang ginagawa nyo yung Probinsyano, para rin kayong nanonood ng Probinsyano. Kasi hindi nyo rin alam kung ano mangyayari.
Oo, hindi namin alam. Katulad nung kay manager, nung naghudas siya.
Oh.
So alam namin ng buong grupo na magagalit kami kay manager kasi naghudas talaga siya.
Mm. Oh.
Yung pala, may usapan sila ni Cardo. Hindi namin nakita yung shot na yon. May usapan pala sila na inutusan pala siya ni Cardo na manmanan mo si ano.
Ah. Magtaksi.
Dahil bago sila mag-usap ng ano, nasapak na ni Cardo si manager. So alam namin magkaaway sila.
Mm.
So pati kami mga artista nagulat. Oh, ay ganun pala. Siyempre kami, nagalit kami kay manager pero hindi, ano pala, planado pala nila Cardo.
Plana. Okay. Eh, last message mo sa mga nag-aabang pa. Meron pa bang part 2 o may movie o ano pa ang susunod?
Yung part 2 mukhang malabo yun.
Tsaka ako, personally, ayokong magkaroon ng part 2.
Bakit?
Eh, patay na ako dun eh. Pag nag-part 2 sila, <laughs> pag nag-part 2 sila, hindi na ako kasama doon.
Ay, oo nga pala. <laughs>
Sila na lang ni Cardo yun. Gagawa na naman ng panibagong agila yun.
Oh, bago na naman.
Eh, sigurado, wala na kami dun eh.
Patay, patay nga pala kay lahat, no?
Hindi na kami kasama. Kaya wag na yun. Wag yun.
Ay, mga next na hakbang mo, Kuya Dave, as Bassilyo.
Wag yun na ipilit yun. Ayun, meron kaming mga ginagawang kanta ng Bassilyo, kanta ng Crazy as Pinoy. Meron din akong personal vlogs, meron ding sitcom, at meron mga collaboration. So, habang hindi pa ako bumabalik sa pag-aartista, eh, ano muna,
Suportahan natin. Sa ka ba nila makikita, mapapanood?
sa ano, sa Bassilyo Official sa YouTube, tapos pakilike nyo yung page ko, Bassilyo Official din, double S, yung Bassilyo.
Ayun.
Tapos sa YouTube, single S lang, Bassilyo Official.
Ba't magkaiba nga pala yun?
Ano, kasi dahil yan sa label eh.
Ah, sa label.
Oo, pag double S, ako mas gusto ko na Tagalog talaga, single S lang.
Single S.
So pagka meron kaming mga poster na ano, at nag ano sila sa akin, nagtanong sila sa akin kung ano mas prefer ko, sabi ko single S. Pero yung mga hindi na nagtatanong, nakikita nila double S, yun yung ginagamit din nila.
So, yun pala. So, Bassilyo, Crazy Ass Pinoy.
Yes.
Ayan ah. Mga kaibigan, thank you. Thank you, Kuya Dave. Good luck, good luck.